Parang portal papuntang ano, Encantadia. Fish on. Mga kuys, fish on. Itong net natin. Eh kuya, anong masasabi mo sa fishing session mo ngayong araw?
Bulok.
Bulok! <laughs> Yo mga kuys. Kumusta? Nasaan ako? Dito tayo ngayon sa Bingwitan ni Ambo dito sa Balococ, Pampanga. So tatry natin mag snakehead fishing dito. Kasi sabi ng may-ari, naghulog daw siya ng mga snakehead dito. So angler din yung may-ari ng pond, kaya may pag-asa naman siguro tayo makahuli. Pero sabi niya may mga cream dory daw dito, may hito, may tilapia. Pero ngayong umaga try muna natin mag snakehead. So may kasama tayong mga tropa nandun sa dulo, dalawa sila. Mamaya bisitahin natin sila kung ano na nangyari. So ngayon dito, kaskas muna tayo, gamit pa rin natin tong Max Steel ng uh, casting medium setup. Tapos tong two thousand five hundred series ng Shimano F X. So yun, ito yung spot, single pond na may mga vegetation, may mga kangkong, may mga damo. So ngayong morning, anong oras pa lang ba? Yun, seven twenty pa lang. So tama-tama po, magtoman muna tayo. Pag medyo mainip na, magbe-bait and wait tayo mamaya. So yun, kaskas muna tayo. So yun pa rin, Shopee Frog Lure. Mag top water muna tayo. Dito tayo sa gilid, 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 gilid muna tayo. Yan. Maganda pa magkas ngayon, wala pang hangin eh. Malamig pa yung pakiramdam ba? Masarap pa sa pakiramdam. Yan, pag pala heavy cover yung spot nyo o may mga damo, mas maganda, mas mat-, mas matigas yung rod nyo. Nasa medium setup, medium heavy o heavy. Para pag sumabit, may labang kayo dun sa mga damo. Kasi pag payat yung rod mo, mahirapan ka bunutin yan pag sumabit sa kangkong yung mga lure mo. Yan, cast lang, top water muna tayo. Kasi sabi nung may-ari, nag-cast daw siya kaninang magang-maga, tapos minahuli daw siya yung dalag eh. Pinakita niya sa picture. Ayan, dito naman tayo sa kabila. Hanapin lang natin sila. Ganda pa mag-cast ngayon, oh. Wala pang hangin.
What's up mga kuys? Umikot tayo dito sa kabila. Na board na tayo dito sa kabila eh. No, ganun pa rin, madamo pa rin dito. Good sign naman yung madamo eh. Yung ibang mga angler, hinga lang ng tubig, alam na kung anong isda eh. Yung may hihinga lang sa taas. Uy, ano yan? Tilapia yun. Ay, hito yun. Ako hindi, pare-parehas lang tingin ko sa kanila eh. Kung ano ba yung gusto kong isipin, kaya yung huminga na yun, ano yun? Toman yun, toman. Pukak. Sabi nila, pag nagkas ka daw ng frog, kailangan sa damo bumagsak. Eh, hindi ko abot eh. <laughs> Ah. Ito may nakikita akong gumagalaw sa tubig eh. Ang sarap talaga ng pakiramdam pag nasa ano ka no, hindi ka nakahawak sa cellphone mo. May ginagawa ka kasama yung nature ba. Nakaka-relax eh. Ito may bumubulakbok dito. Parang kumakain sila ng damo. Teka, dahan-dahan. Ah, tilapia. Hindi, tilapia nga ba? Hindi, hito. Kita nyo? Kanina pa yan eh. Oh, ano yan? Oh, hito, di ba? Hito nga. So, nasa gilid lang sila. Oh, yan, positive, may hito. Kung tamarin na kayong magkas, makakahuli kayo dito. Ang daming laman ng pan. Guys, kumakagat ba sa lure ang hito? Ano sa tingin nyo? Baka pag napakagat natin tong hito sa frog lure, record yun. Di ba kumakain sila ng kung ano-ano? Hindi ko lang alam kung umi-strike sila.
Ah, parang naaakit tuloy ako mag-bait and wait ah. Hito na tayo. Baka tamarin pa mamaya yung mga hito na, hindi na kumagat. Yan guys ah. Mga kuys, inikot ko na kayo sa buong. Parang portal oh. Parang portal papuntang ano, Encantadia. <laughs> Ayos talaga. Naku, ano kaya gagawin dito? Huling punta ko dito, bukid pa to eh. Ngayon, tinambakan na. Awit. Nawawala na ang kabuhiran sa Central Luzon ah.
Parang umikot ka lang.
Ha?
Parang umikot ka lang.
Umikot nga lang ako.
Bakit?
Nag-vlog ako eh. Nga mga kuys. Si Boss Johnson, ang ating import ngayong araw na ito. Anong setup mo, Boss Johnson?
Malay.
Anong setup mo?
Fishing rod.
Naka ano siya, naka bait and wait siya, nagka-catfish na siya ngayon eh. Palit tayo ng lure, gawin nating bottom. Baka mahiyain sila eh. Bottom rig. Nasaan yung ano mo, bato mo? Ayoko dito, may kawayan dyan eh. Yo mga kuys. <laughs> Ito Boss Johnson, oh. Tignan mo si Boss Johnson. Bait and wait na. Bait and wait muna tayo. Hito muna hanapin natin. Pagod na tayo kakaikot eh. Nagtitripan tayo ng mga hito rong kanina eh. Nahuli ka na ba?
Hindi pa.
Wala pa?
Wala pa.
Wala pa ba? Kiklay ka lang kasi dyan eh. <laughs>
Wala pa eh. Hindi pa gumagalaw eh.
Ayun oh, double hook. Saan yun sa'yo? Dito? O doon sa gitna? Huwag mo hilahin.
Ayun no. Malapit lang.
Ah, nandyan lang. Malapit lang.
Ah.
O, layo natin dito. Mga kuys. Unang kasa, bait and wait. Uy! Yun, nandun sa dulo. Yo mga kuys. Try natin kung magugulangan natin itong mga hito dito sa gilid. So kinuha ko yung pang bait and wait natin. Tingnan natin kung magugulangan natin sila. Kasi nandito sila sa gilid eh. Eh, hindi ko naman sila abot doon sa kabilang side. So daan muna natin dito sa lagusan ng mga engkantado.
Ayan, tas ano lang tayo? Low-key lang tayo. Tahimik lang. Ayan, meron tayong single, single hook na may masa. Saan, saan ba sila kanina? Di ba dito sila kanina? Try lang natin itaw-taw. Hindi nila tayo makita eh. Nandito lang yung kanina eh. Nawala naman. Yo mga kuys. Isang oras na nakalipas dito sa bait and wait. Ayan, may dalawa tayong bait and wait na nakaset up. Pero wala pa rin. May kumakagat pero hindi natin ma-hook set. Siguro maliliit lang yun. Uh, yun, hintay-hintay pa rin. Tumigil muna ako sa casting. Wala rin kumagat eh. Tas medyo uminit na rin. Sumilong muna ako. Recover muna, recover. Wala. Wala pa rin kumagat eh. Pero may nangungulit dito eh. Nangungulit na isda. Maliliit lang siguro yun. So mamaya try natin maghanap ng bulate sa, sa paligid kung may makita tayo. Yun naman try natin pamain kasi isa lang option natin, tong masa lang eh. So yun, mga kuys, update ko kayo mamaya pag may swerte na. Okay? Fish on. Mga kuys, fish on.
Ay! Janitor!
<laughs>
Daya.
Ay lumaban. Siya mga kahuli, ay pa lumaban.
Janitor! Whoop! Corny. Corny.
Ay lumaban.
Kuya Rico.
Ay ka kasi nagpunta eh. Sinabit pa ako. Akala ko hito na eh.
Eh, janitor.
Eh, napaka. Ay, chan. Galing. Napakaangas. Tigas.
Tigas.
Armored catfish. Oh.
Eh, sa ilalim, ma ma malambot.
Matigas din. Hawakan mo. Parang leather. Eh, yung thumb mo para mapil mo.
Ay, oo nga. Ay, oo nga, no.
Ah, tas yung ngipin. Tignan mo yung ngipin. Parang ano, suction cup. Nahuli ka na? Tatlong oras na tayo dito ah.
Di pa. Malas.
Ala sa Gedli. Ito mga kuys, sumabit sa puno.
Mabit eh. Wala kang saging yata ito eh.
Nahulog.
Nahulog, viral. Mabit sa puno eh. Ang ganda ng pagkakakas naman. Hmm, di ba? Basic. Flying frog lure. Ah. Busit na yan. Wala. Time check. Alas onse media na. Wala pa rin kaming nahuhuli. Try pa rin natin, mahaba pa naman yung araw. Huwag susuko. Alas tres na. Naiikot na namin yung buong pond. Punta na kami doon. Sa dulo, sa, sa kabilang side. Tapos dito. Ngayon nandito na ako. Wait and wait pa rin. Masa pa rin yung pain. Tsaka nagtry din akong bulate. Kaso nakatatlong tilapia pa lang kami simula kaninang alas siyete hanggang ngayong alas tres ng hapon. Hindi ko na binidyohan eh. Maliliit ng tilapia ang nahuli namin eh. So ngayon ito, nag-uubos na lang kami ng masa. Ala. Malas. Ewan ko kung malas o hindi ko alam kung hindi lang kagatan talaga ngayon. Pero wala, itinry na namin lahat. Tatlo kami, paikot-ikot kami. Wala talagang makahuli kahit ano. Yung tilapiyang maliliit lang. Ngayon, ini-enjoy na lang namin yung hangin, yung paligid. Nagre-relax na lang. Ayan o. Kalikasan, Mother Earth. Mga kuys, try natin magpain ng kuhol. Try natin. Kasi dati, nakakahuli ko ng bata ako. Nakakahuli ko ng, ano natin babasagin to. Huli ko ng isda dati gamit yan eh. Basagin natin. Hmm, basag. Baka kumagat dito yung hito.
Who knows? Ayan. Tingnan natin kung kakagat. Hook lang naman natin to eh. Try lang. Hook natin yung isa. Yan. Hindi mo tatanggal yan, makunat yan eh. Tapos yung isa, masa. Natin kung sino yung mauuna. Yung kuhol ba o yung masa. Try natin. Let's go. Ano, dito pa tayo makahuli. Eh de, mababayabas natin <laughs> yung mga kasama natin.
Hindi, mararamdaman ko na.
Ilang oras ka na nag-fishing?
Mga ano oras?
Seven tayo simula eh.
Kailan tayo simula? Ano oras na? Four.
Four.
Nine. Nine hours.
Hmm?
Wala pang huli.
<laughs> Ba't walang huli?
Hindi ko alam.
Ha? Ginawa mo ba best mo?
Oo.
<laughs> Naiinip ka yata eh.
Nakaano ata ako.
Di ba nakahila ka naman kanina? Di ba count yun?
Mga naka forty ako.
forty.
Nabiwas.
<laughs> Mating biwas, tas wala namang nakuha.
Wala.
Ang ganun talaga sa fishing. Hindi araw-araw Pasko. May huli naman tayo ah. Sa ten hours na fishing.
Nine.
Ano, papawalang ko lang rin, tatatlo eh oh.
Tatlo lang pala eh.
Napagalitan pa tayo ng nanay nito eh.
Oh, pag sinabi, ikaw kaya mag-fishing. Tingnan natin kung makahuli ka din.
Eh, tatatlo eh. Lugi pa tayo sa mantika dito.
Ay, ay, ay! Ako, baka sumama sa ano. Kawalan?
Pawalan, tatatlo lang to eh. Ang liliit pa. Oh.
Ay. Ayan.
Oh, ang gagawin mo dito?
Kailan?
Lugi tayo sa L P G dyan. Langoy, layo. Hindi pa nakalayo yung dalawa. Ano ba naman kayo?
Tayo.
Ha?
Hmm?
Madaming tao. Nasa may, bis may bisita ka.
Saan nata tayo?
Langoy, be free.
Binata nila. Binata nila yung ano.
Isda.
Hindi, yung buong ano.
Buong pond.
Yung kasi tinuturo nila, ginagawa eh.
Hindi, ikaw, pinapakawala yung nahuli nila.
Mga ganun eh.
Hindi, sabi nun, sakop ko lahat yan. Yung lahat ng natatanaw nyo, sakop ko yan. Eh kuya, anong masasabi mo sa fishing session mo ngayong araw?
Bulok.
Bulok! <laughs> Bulok!
Eh, walang nahuli.
Bulok ba?
Kala ko may matututunan akong bago eh. Wala naman pala.
Ah, laos ba? May umila naman sa pamimingwit mo ah.
Isa lang yun. Isa lang. Ang ano yun?
<clears throat> Ano?
Mga forty yung viewers ko. Isa lang yung kumagat.
Napakalaki siguro nun. Mga kuys, pauwi na kami. So hindi na kami pinagbayad ng entrance. Kasi wala naman daw nahuli. Hindi, nakalibre. Entrance nga pala dito, fifty pesos per head. So yun, balik na tayong Pulilan. Ito nga pala yun sa Bingwitan ni Ambo. Ayan. Bingwitan ni Ambo sa Sentro, Balococ, Apalit, Pampanga. Ayun. So ayun, uwi na tayo.
Yo mga kuys, pauwi na kami dito, no? So di pa rin tayo nakapagpa-strike ng uh, snakehead. Medyo minalas din sa hito, pero may tilapia naman, binalik na nga lang natin. Madaming laman yung pond. Kung hito at tilapia gaming lang ang hanap nyo. Kasi kita mo sila eh, palangoy-langoy sila dun eh. Medyo minalas lang talaga siguro sa dawihan. Well, ganun talaga sa fishing, di mo yan masabi kung kailan sila kakagat. Pero at least nakapag-set tayo ng isa na namang araw ng pahinga sa ating daily grind. Reset ba? Reset. At least na-enjoy natin ng nature, yung sariwang hangin, di ba? So ayun, salamat ulit sa suporta. Napakalaking bagay ng pagtambay nyo mga kuys. Kita-kits na lang ulit. Alright? Bye-bye! Natikman nyo na ba ang pinakamahal na freshwater fish sa Pilipinas na may tag price na six thousand pesos per kilo? Yes mga kuys! Ito ang ludong o ang Lobed River Mullet. Ito ay endemic o matatagpuan lamang sa Cagayan River at kalapit na mga anyong tubig na dumadaloy sa mga ilog ng Ilocos Sur at sa mga probinsya ng Abra. Tinatawag din itong President's Fish dahil daw ito ang paboritong isda ng ating dating Pangulo na si Ferdinand Marcos. At bakit nga ba ang mahal ng isdang ito? Ito ay dahil sa kakaiba nitong aroma at lasa kapag naluto na. At dahil na rin sa hirap nitong makita at hulihin dahil sa kakaunti na lang ang bilang nito.